So yun, maligayang pagbabalik mga ka-birdie dito sa Bamboo Pigeon Loft T V. So yan mga ka-birdie, ngayong araw nga na to, isunod-sunod na tag-ulan yung na ano natin, na tamasa natin dito sa loft nga natin. So sigurado, yan, kagabi nga is na gano'n na tayo. Ah, nag-check na nga tayo dito sa mga warriors natin kung meron na nga ba sa kanila yung may mga one eye cold na, kasi uso yan pagka tag-ulan. Pero based sa mga ibon natin, wala naman. Wala naman tayo nakita na merong one eye cold. So kalilinis ko nga, ayun, nakikita nyo malinis yung mga box birds natin. Yan, prevention na din para sa mga ibon natin para hindi sila tamaan ng kung ano-anong sakit at hindi malamok dito sa loob. At kung nakikita nyo, hanggang flooring na yan. So nandun sa ilalim sila, harden. So ano nga ba yung gagawin natin mga ka-birdie para ma-prevent yung mga ganyan, sipon, one eye cold sa mga kalapati natin? Ngayon mga ka-birdie, kung gusto nyo makita, tara! So yun mga ka-birdie, ito na nga. Yan, may tubig na yung ating painuman ng mga kalapati natin. So ano nga ba yung bibigay natin ngayong araw na to? So kung napapansin nyo, wala na yung oregano natin. Yan, pero kahit wala yung oregano natin, meron tayong isa pa dito na ginagamit. Ayan, so kung nakikita nyo ito, ilagay ko na pati yung ano, parang papaitan na yan. <laughs> Ayan, kalamansi at saka luya. So maganda yan mga ka-birdie para sa mga ibon natin. Hindi ko na kailangan pang explain mga ka-birdie, alam nyo na yan. <laughs> Siyempre sigurado pinaliwanag na ng iba pang pansir dito sa atin. So yun, ihahalo natin dito. Yan. So kanina ko pa binabad dito eh. Yan na, ganyan yung magiging itsura pag nasa ano na natin, tubigan. So ibababad natin yan na paiinumin sila hanggang bukas. So bukas papalitan na natin yan ng plain water. Then sarado na natin mga ka-birdie. Yan, sarado natin. Sarado natin muna. Yun. So nasarado ko na. Then ibibigay natin ngayon sa mga ibon natin. So maaga-aga. So medyo mag-aalas dos pa lang dito sa amin. Yan, umulan na naman. Kanina nung nag-intro ako is hindi man umuulan. Pero ngayon umulan na naman. So ganyan talaga. Wala tayong magagawa. Tag-ulan pa rin. Hanggang ngayon. So yung mga ibon natin ngayon, yung iba nilalamig. Yan, at saka yung iba is condition na. Baka ready to paris na nga itong mga to. Then ngayon, ibalik na natin o ibigay na natin sa mga ibon natin. So tara. So yun mga ka-birdie, ito na. Ibigay ko na sa mga ibon natin. Center muna natin dyan. O igitna natin. Yan. Dito pa nga si ano, yan o. Yan, Dan Quiapo natin, si Dan. So yun ang mga ibon natin. So medyo nabasa din kasi kanina to nung naglilinis ako. Pero ngayon tuyo naman sila oh. Yan. So bababara natin dyan. Ngayon hindi pa iinumin yan mga ka-birdie kasi hindi pa oras ng kainan nila. So maaga ko lang itong ibinigay for content talaga para makita din ng mga ka-birdie natin. So baka masubok nyo ngayon tag-uulan.
O, nag-uulan para sa mga ibon nyo. Ayan. So, iwas ano na rin sipon sa mga ibon natin. Ayan, prevention para sa sipon at one eye cold. Ngayon, meron din naman. Erekta nyo na. So, alam ko na, content ko na yun. Sa mata yung kalamansi. So, bigyan nyo lang naman ng sindami lang ng isang patak, isang dropper. Para sa namamagang mata. Then, bigyan nyo na rin ng ampil, siyempre. Para mas sure kumapit yung gamutan ng may mga kalapati nyo. O yung kalapati nyo na may one eye cold. So, yun, parang may nakapikit sa taas. Kaya, okay naman. So, kung goods naman, may tulo pa ata dito. Ano? May tulo nga. Tama. <laughs> So, ayan mga ka-birdie. Ayan lang yung update ko ngayong araw. Di tayo pwede magpakawala. Umulan pa rin hanggang ngayon, no? Yan, abangan nyo yung mga susunod nating video, mga tos. Magtutos tayo, totos natin ito. Ayan, ito, maglalaro tayo. So, di ko alam, baka B B C na siguro tayo maglalaro. Di ko pa alam yung mga club dito sa amin. Ito, si White F o White Flight na kilala natin. Si Maru, si Thunder, siyempre, at saka si Brusco. Silang tatlo. Ay, silang apat pala, I mean, yung mga panlaban natin. Si Cookie kasi breeder yan, at saka si Harden. So, yung iba, Y B na in the rest. So, abangan nyo. May mga bibreed pa tayo. In-update ko na sa mga susunod na video. So, hanggang dito na lang ulit yung video natin. So, yan, nakababad yan. Hindi ko yan aalisin hanggang bukas. Uubusin nila yan. Uh, like, share, subscribe. Ingat.